Good morning mga lalabs. Shout out po sa inyong lahat dyan. I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Update lang po mga lalabs sa munti, munting garden ko po dito sa likod ng amin carport at garahe. Alam niyo po mga lalabs, tingnan niyo po, ang tataba po ng talong ko. Kahit tinanggalan ko na po yan ng mga matatabang dahon para yung hindi masyado uh, syatin sa loob. At saka tinanggalan ko rin ng ibang sucker para ang bunga niya hindi malaki talaga, lalaki. Tapos alam niyo po mga lalabs, di ba ito yung bulaklak nito is violet. Huh? Pero tingnan nyo mga lalabs, ito yung isa. Dalawang puno to, yung isa doon sa kabila. Ito po ay white. Iwan ko po mga lalabs bakit white ito. Tingnan nyo po mga lalabs. Tapos sobrang taba po mga lalabs. Ako po mga lalabs nanghihinayang sa mga bulaklak na ito. Ang dami po sana ng bunga. Kaso hindi na po yan mabubuo. Dahil mag-uutom na po dito. Lumalamig na. Kaya sayang mga lalabs. Sa susunod na taon po mga lalabs, aagahan ko na lang ang pag ano ng buto nito, ng mga seeds, pagpunla ba mga lalabs, para marami tayong talong maharvest. Grabe mga lalabs, so sobrang taba, di ba? Nakita nyo yan? Tapos ito mga lalabs, kahit paano, sa awa ng Diyos, makakaharvest din tayo nito. Ito may dalawang bunga na dito. Yan po mga lalabs, yung dalawang bunga. Pwede na po natin yan ilagay sa paksiw na isda. Kasi pag ganyan naman kalaki, hindi naman ano siguro uh, sa tortang talong. At saka mga lalabs, alam nyo po, oh, ito hindi ako nagwo-worry po dito sa sili ko. Na late na rin Naking ano, tinanim. Ang tataba mga lalabs. Tinanggalan ko rin nga yan ng ano, uh, mga dahon dyan sa baba. At saka yung sucker din kasi ang dami, oh, ang daming talbos. Hindi ako nanghihinayang dyan mga lalabs kahit na late na yan, kahit na hindi ako makaharvest ng bunga. At least, uh, ang dahon na yan, haharvestin ko po lahat yan. At saka pwede ko yan pangsahog sa tinulang manok. At mga lalabs, pwede ko yan ilaga lang sa tubig. At saka para may kukunin akong sahog pag magluto ako ng tinola, i ano ko lang yan, ibalot-balutin ko sa mga plastic. Hati, paghati-hatian ko. Tingnan nyo po mga lalabs ang bunga, oh, maganda po sana. Yan, tingnan nyo. No? Yan oh, apat. Ang dami sanang bunga. Yan oh. Mga lalabs, ang tataba kasi. Yan, nakikita nyo yan mga lalabs. Yung dahon talaga na green na yan, sili yan. Pero alam nyo mga lalabs, dito ako na-amaze. Sobra. Ang dami din ng bulaklak ng pidada ko. At saka yung ibang bulaklak na yan, hindi na yan gagawa ng ano, hindi na yan lalaki mga lalabs dahil nga malamig na dito. Tapos alam nyo mga lalabs, ang daming bunga. Tingnan nyo po oh. Tingnan nyo mga lalabs, ang daming bunga. Ito mga lalabs, tinanggalan ko na rin to ng dahon. Dito sa bandang baba. Yan mga lalabs, yan oh. Tingnan nyo po ang dami. Yan. Ito mga lalabs. Tingnan nyo. Yan. Ang daming bunga mga lalabs. Lalo na dito. Bawat puno may mga bunga. Yan o mga lalabs. Nagsuot ako ng gloves mga lalabs dahil basa. Yan o mga lalabs. Tingnan nyo po. Grabe. Yan. Ang daming bunga lalo na po dito. May malalaki na dito mga lalabs. Tingnan nyo. Yan. Yan. Yan mga lalabs. Yan. Yan o. Tapos doon. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga lalabs. Tingnan nyo. Yan. At saka yun doon. Diba? Ang gaganda mga lalabs.
Tapos mga lalabs, yung sili ko dito na kulay violet. Tapos naluto na mga lalabs. At ito may sili na pangsigang ako dyan. Marami pa rin sana bunga. Tingnan nyo mga lalabs, no? Ito mga lalabs, tingnan nyo. Ano to siya? Ah, pag ang lasa ano nito, uh, chives. Pero ang lasa nito mga lalabs, paring pare-pareho katulad sa sibuyas dahon. Alam nyo mga lalabs, masarap yung chives ilagay sa soup. Lalo na sa asparagus soup mga lalabs. Sobrang sarap. Paborito ko po yan. Pag uh, magluto ako ng asparagus. Yan. Tapos dito lalabs ang chives. Ito lalabs ang chives. Ang kagandahan nito. Ano siya yung tawag, iwan ko ano tawag sa English. Basta sa pag i-translate ko sa German, winter hard. Kasi ano siya, pag the next year kahit winter, ang sa taas lang yan mga lalabs mamatay ito sa taas. Pero yung gamot niya buhay na buhay. Tapos the next year, sa springtime, tagsibol, kusa lang yun. Kusa lang po ito mga lalabs lalabas. Kaya tingnan nyo mga lalabs, oh, ang dami sanang bunga ng sili ko. Pero okay lang mga lalabs. Kasi pwede naman yung harvestin ang dahon para sa tinulang manok. Tingnan nyo mga lalabs, ang daming bunga. Tingnan nyo, di ba? Oh. Yan. Yan talaga. Tapos dito mga lalabs, ito nga, nagsobrang taba. Iwan ko ang tawag dito, Maggi. Hindi to celery ah. Sobrang bango to. Masarap din yan lagay sa pansit. At saka sa mga linaga, yung parang lasa yung mga lalabs, sinigang, ano, yung ginisang, ano ba yan? Oo. Yun. Tapos ito mga lalabs, ang ano ko po ito. Ano nga tawag to? Basta yung mabango siya, yung nilalagay sa spaghetti. Winter hard din yan, tutubo din yan. Pag the next year, kusa yan sisibol. I hope so.
Kasi ano, hinati ko yan tatlo. Tapos ito mga lalabs, oh. Ang kagandahan dito. Hmm? Kahit papano may maharvest tayo. May bunga siya, isang piraso. Tapos tinanggalan ko na rin yan ng mga sucker dyan sa baba para makahabol pa. Tapos ito din mga lalabs, may dalawa tayo nito. So sigurado makaharvest pa tayo ng limang eggplant dito mga lalabs. Tapos ito mga lalabs, so iwan ko. Yung isa mayroon din dito na ang bulaklak niya puti. Iwan ko mga lalabs, tingnan mo. Bulaklak niya puti. Dalawang puno kasi yan, kaya yung isa dito lila yung bulaklak niya. Pero ito yung isa, may dalawa akong puno ng eggplant na puti yung bulaklak. Iwan ko ano kayang mukha ng bunga yan. Kaya mga lalabs, hanggang dito na lang ang vlog ko for today. Ingat po tayo palagi. At lagi nating tandaan, hanggang buhay po tayo, gumawa po tayo ng kabutihan sa kapwa, mga kapwa natin. Thank you mga lalabs. God bless you all. Bye.